Big Wave, Tai Tam, and
So we actually got seventeen and a half thousand, and they started, they started getting like rejections to all of our bills
Chic Opic, ano yun?
Ah.
for that fu- for future ones. I'm just following, by the way.
Big wave na kami.
Is that all right?
Yeah, yeah, yeah. Two and a half kilometer.
They started getting like lots of like
One hour. <laughs>
<laughs> Hala.
rejections, being like, oh no, we're not paying for this um, maternity appointment.
two thirty?
And we're like, that's really weird.
Now is one thirty.
We contacted them and told us about the whole stillbirth thing.
Oh, two thirty. No.
Oh, oo.
So actually, and then until we get
Madaanan natin yung mga nakita na yan, oh.
Yes.
Oh, another one.
Yeah.
Lalaki? Mangga ba yan?
Hindi, hindi. Parang kamukha lang yung bulaklak.
Oh, ayun nga, pahingahan din. Uh-huh. Ah, memorize mo na talaga dito.
Dito kami, ano, dito kami nag-exercise. Nung inaya ako ni Joyce na mag-hiking first time.
Ah.
Ito yung first time kong nag-hiking dito.
Mm, ganda oh.
Nung two thousand twenty-one yata. First time ko mag-hiking.
Ah.
Sila nagturo sa akin na to.
Oh, yeah.
Hindi ko talaga to alam.
Nga. Ang lusot nito, ito na yung one thousand steps.
Yes, ito straight na to. Pero kung bababa ka, doon ka sa village.
Ah. Mm. Ah.
Baba mo doon sa may post office. Kaya nga tinatanong ko sa mo gusto mag-start kung Dragon Back or dito, pero dadaan tayo sa may ano.
Mm. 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 Uy, bugambilya ba yan? Ay, bugambilya.
Gumamela.
Gumamela. Patay ng mga bulaklak.
Ganda ng gumamela nila, no?
Single lang yung petals niya, tapos payatin.
Mm-mm.
Big Wave Bay.
Yan. Yan yung papunta sa compound.
Oho. Oo.
Sa post office.
One and a half kilometer. Tai Tam Gap and Soi Sai one. Ah, Sai, whatever. Soy Sai. Sumuot na naman kami.
Bundok.
Ah, mamundok na naman.
Tatanawin na lang natin yung bundok. Dinaanan natin kanina.
<laughs> Oh.
<laughs>
<laughs> Mamundok, mamundok.
Isipin mo yun, darat, darat nakarating tayo dun, oh. Tignan mo nga, inikutan natin bundok.
Hmm. Grabe, no? Tar ang galing.
Nakakagaling, no?
Taray.
Tapos may, may daan din papuntang Taiwan.
Aha.
O, di ba? Tugma-tugma.
Galing. Ayun, maganda pati yung ano, hangin. Ay, sus.
Lamig, no?
Oo, natuyo na yung pawis ko sa likod.
Pares tayo. Ako din.
<laughs>
Sunog na sunog na ako.
Ayan, nice yan.
Okay lang yan. Perfect body.
Perfect, perfect. Galing ay. Ang galing-galing.
Parang pag nag-hiking ka, parang sa susunod na linggo dito mo na.
<laughs> Walking!
Pampatibay din naman ito ng tuhod, di ba?
Mm, mm.
Saka ng ano sa katawan.
Ah, under na naman tayo sa mga kakahuyan.
Kaya ate, nung first time ko ito,
Ah. Hingal.
na ganyan-ganyan na ako.
<laughs> Hello.
<laughs> Hello, hello. Hi! Gaganyan-ganyan na ako eh.
Hmm.
Ayan po, at samahan niyo pa po kaming maglakad ng kasama ko hanggang makarating tayo doon sa baba ng Big Wave Beach. Yun po ang aming tumbok sa lakad namin ito. At kung bakit po kami nandito sa bandang uh, side ng bundok na naman, dahil ang aming tinutunton ay ang sinasabi nitong kasama ko na one thousand steps daw galing dito sa may bandang itaas pa hanggang makarating sa Big Wave Beach. Kaya sige, sabi ko, uh, tuntunin natin dahil nga sinasabi na niya sa akin noon na may one thousand steps. Kaso lang, sabi ko nga hindi ko pa nakita at tumbukin natin. Kaya ayan, ito yung inilakad namin. Um, lakad kami nito na hanggang nakarating kami doon sa baba sa tumbok namin na beach ay umabot kami ng four hours na paglalakad. Kaya ganun kapagod. At first time ko kasi itong uh, mag, mag-hiking. So ganun, ganun pala kapagod. So napagod na ako, nagutom pa, nauhaw dahil yung aking uh, tubig na bitbit ay not enough pala, naubos na. Tapos uh, buti na lang, itong kasama ko, nagbaon siya ng sandwich. Kung naaalala niyo po yung last upload ko nung Friday, kumain kami sa gilid ng daan dahil gutom na talaga. Hindi po ba ganun pala? Ako naman ay naglalakad na basta tubig lang yung bitbit ko. Buti na lang yung isa naka, nakapag-isip na magbaon daw siya ng sandwich. So nakakatulong talaga. Dahil itong lakad namin ito, galing nung pag-start namin pag-akyat doon sa back, uh, Dragon Back, hanggang nitong pababa na kami ay umabot kami talaga ng four hours na aming uh, nilakad. Galing pa kung ilang bundok ang aming ano aming inakyat, baba, akyat, baba, hanggang ilang bundok yon hanggang makarating kami dito sa ano sa beach. So ganun pala ganun pala ka ano, ganun kapagod. Kaya nung nasa beach na kami, parang hila-hila ko na yung ano ko eh, yung paa ko ba. <laughs> Parang halos hindi na ako makahakbang. Okay, and uh, tigil po muna ako sa pagyayaw-yaw ha. Tahimik po muna ako. Marami pong salamat.
Iba na to, iba.
Aw.
Andun yung start doon sa may kubo. Yun yung start na one thousand.
Ah. Ah.
Tinanggal na nila eh. Dati may number two eh.
Oh, yeah.
Binura na nila. Bagong pintura lang to. Hindi to ganito dati.
Mm-hmm.
Nine years ago. <laughs> Ay ano? Seven years ago?
Ang ganda ng dating pati oh, parang ano siya.
Ayun oh.
Nakakatuwa apakan.
Pagtungtong mo doon yung one thousand step.
Oh.
Binura na nila. Hindi na nila nilagyan.
Natatamad siguro yung tao magbasa. Parang na, naaanuhan, nalalayuan.
Kaya ko lang siya natandaan. Nakita ko nun. Tsaka tumapak ako doon. Tapos nagpicture ako one thousand step.
Oh. Sige. Oh, ito, ito, ito may nakasulat. So, ah, hindi pala.
Well, dito dati yun, one thousand.
Dito.
Mm-mm.
Mag-start na tayo dito ng one thousand step.
Bilangin kaya natin.
Agoy, maligaw-ligaw yung bilang ko. <laughs> Wow. Doon tayo kanina. Ayun na naman, naglipad-lipad na ano oh.
Mm.
Doon tayo kanina.
Doon pa rin siya, no?
Oo. Ay, wow. Iba na.
Pero hindi pa to nakita doon sa building sa ay, ano sa kabila, no? Okay. Panibagong hagdan na naman. Cute. Another video. Pababa na kami sa Big Wave Beach. Oh. Aba, taray.
Tapos, dito kami dumaan sa gilid. Eh, no, kaya kami nakadaan.
Ayos ah.
Eh, low tide maganda yan. Pagka low tide, pwede kang dumaan sa babaw.
Oh, eh, eh, pag tumaas yung dagat, paano tayo babalik?
Ala, hindi tataas yan.
Oh.
Pag low tide po talaga, low tide talaga yan.
Hanggang anong oras?
Maghapon yan.
Oh.
Ano susunod, pag low tide, punta tayo dun sa may pinuntahan namin na yun, tapos dyan tayo dumaan.
Mm. Layo talaga, as in. Wow!
Ano oras tayo nag-start? Nine?
Mm, no, ten siguro.
Ten? Ay, thank you Lord. Nasa village na kami.
<sighs> Oh. Hi, Big Wave. Tapos na tayo sa hinaba ng bina, ano natin, lakad. Wow, pumasok na lahat ang sand sa aking sapatos. Wow, oh, init.
Pag dagat ka talaga, mainit.
Oh. Ayaw na nga talagang humakbang yung paa ko.
Pagod niya.
Napagod na sa ilang oras na lakad. Grabe tayo ha. Oh.
Ayan, at sa Wednesday po, puro hagdan ang ating makikitang view. So marami pong salamat. Bye-bye!